Hi guys! Welcome to my channel! Gusto kong mag-apply ng housing loan sa Pag-ibig. Paano kaya yun? Mahirap ba? Let's watch this tutorial video. Don't forget to hit like button and subscribe.
Una po natin gagawin, punta po tayo sa Google. Type po natin si pag ibig fund dot gov dot p h. Lalabas yung link. Click po natin to. Yan. Click po natin yung box para mag-check. Click din natin accept. Punta po tayo sa Home Loans and Acquired Assets. See list of properties for sales. Then scroll pababa. Next videos po, turuan po natin. Tuturo ko po kung paano gumawa ng buyer's I D para mas mabilis po tayo mag-add to cart or para matrack din natin yung mga nabid natin. So, ito po muna. Tuturo ko po muna kung saan tayo pwede. Kung alin po yung magugustuhan nating bahay. Lagay lang natin yung lugar natin. Example, Calabarzon. And province po is Cavite. And kung ano po yung municipality na nagustuhan yung lugar, Trece or Tanza. So, Tanza po nilagay ko. And click ang search button. Lalabas po yung tatlong klase na auction. First auction, second auction, and negotiated sale up to forty-five discount. First auction, yung, yung po yung mga new listing. Pupuntahan nyo sila, bibisitahin. Uh, para for more details, click lang po yung view details para makita mo lahat kung unoccupied po ba ito un or occupied. At kung kailan ang start ng bidding niya. Second auction, nandyan din po siya, yung thirty percent discount. Next time po ipapaalala, ito, next upload po, comment na lang po kayo kung ano po yung mga dapat, kung ano po yung mga kailangan nyo malaman para mas mag-guide ko po kayo sa pag-apply ng Pag-ibig housing loan. Uh, so ayan po, second auction, negotiated sales, ayan, no properties, no properties found under sa Tanza. Pero kapag nagpalit po tayo ng location, baka possible meron po siya. So ayan, General Trias. So yun, uh, lumabas nasa first auction. Ayan, kahit saan lugar po na gusto nyo, lalabas yung mga bahay na pwede nyo applyan online auction. Uh, add to cart nyo lang po ito. Uh, kung may buyer's I D na po kayo, mabilis lang po add to cart. Next videos po, or pwede na po tayo gumawa ng buyer's I D dito. May mga kailangan lang po tayong makomply.
Hanggang dito lang po muna tayo. Thanks for watching!